Kung nakita mo ang video na ito ngayon, alamin mo na may espesyal na mensahe ang iyong mga anghel na tagapagbantay na maaaring magbago ng takbo ng iyong buhay. Sila ay maingat na nagmamasid sa bawat hakbang mo at sinisiyasat ang bawat desisyon na ginagawa mo ng may pagmamahal at atensyon. Kamakailan lamang, gumawa ka ng desisyon na malalim na nakaapekto sa isang tao na malapit sa iyo, isang tao sa iyong pinakamalapit na bilog na lubos na nabigla sa hindi inaasahang pagpili na iyon. Ang malaking tanong na umiikot ay, ano nga ba ang ibig mong sabihin sa desisyon na iyon? Ang mga anghel ay bulong ng bulong sa iyo, sinasabi na ang desisyon na iyon ay ikinagulat ng lahat, kabilang na sila. Sila ay mausisa, sabik na maintindihan ang mga dahilan na nagdala sa iyo upang kumilos ng ganito. Ang kanilang mga isip ay puno ng haka-haka at ang kanilang mga pag-asa ay mataas. Gayunpaman, ang pinakahahangad nila, higit sa lahat, ay malaman ang katotohanan sa likod ng iyong mga iniisip at intensyon. Gusto nilang maintindihan kung ano ang nasa iyong puso at isip noong ginawa mo ang desisyon na iyon. Ang desisyong ito na ginawa mo ay hindi lamang nagulat sa lahat, kundi malalim din itong pinakilos ang mga estruktura ng iyong mga pinakamalapit na relasyon. Biglang nagbago ang lahat sa pagitan mo at ng espesyal na tao na ito, na parang nagsimula ang isang bagong yugto ng buhay. Ngayon, ang koneksyon na inyong pinagsasaluhan ay sumusunod sa isang ganap na bagong landas, isang direksyon na nag-iiwan ng lahat ng mga tao sa paligid mo na mausisa at kaunti ang kaba. Gusto ng mga tao na malaman kung ang pagpiling ito ay bunga ng maingat na pagpaplano o kung ito ay mas spontaneous. Nais nilang maintindihan kung ano ang kahulugan ng pagbabagong ito para sa hinaharap ng lahat ng kasangkot. Ang epekto ng pagpiling ito ay hindi maliit. Ang mga pagkakaibigan at ugnayang pampamilya ay ngayon nasa isang hindi natutuklasang teritoryo, puno ng mga katanungan at kawalan ng katiyakan. Ito ba ay sinadya? Mayroon bang malinaw na layunin? Ano ang aasahan sa hinaharap ay mga tanong na hindi nawawala sa isipan ng mga tao sa paligid mo. At hindi ito katakataka, dahil ang mga makabuluhang pagbabago sa ating buhay ay palaging nagdadala ng isang dosis ng hindi kasiguruhan at kawalan ng katiyakan na nagdudulot sa atin na magtanong tungkol sa katatagan at hinaharap ng ating mga relasyon. Ang iyong desisyon ay ikinagulat ng lahat. Ang sorpresa na ito, gayunpaman, ay hindi tanda ng hindi pag-apruba, kundi isang indikasyon na may mahalagang bagay na nangyayari. Ang mga tao sa paligid mo ay sanay sa iyong mga kilos at posisyon, at ang iyong pagpili, dahil ito ay lubos na hindi inaasahan, ay nagdulot ng isang alon ng pagninilay-nilay. Lahat ay gustong maintindihan ang mga dahilan at ang epekto ng desisyon na ito, nagpapakita ng isang tunay na interes sa kung ano ang kahulugan nito para sa hinaharap.
Ang sandali ng pagbabago na ito ay maaaring nakakabahala para sa iyo at para sa iba. Ang mga biglaang pagbabago ay karaniwang sinasamahan ng kawalan ng katiyakan at hindi kasiguruhan. Gayunpaman, nagbubukas din ito ng espasyo para sa paglago at personal na pag-unlad. Mahalaga na kilalanin na sa kabila ng paunang sorpresa, ang espesyal na tao na ito na nabigla sa iyong pagpili ay malalim na nagmamalasakit sa iyo at nagnanais na makita kang mamuhay ng isang ganap at masayang buhay. Ito ay isang pagkakataon para sa bukas at tapat na pag-uusap. Ang pakikipag-usap ng iyong mga dahilan at damdamin ay maaaring makatulong na mawala ang anumang maling pagkakaintindi at mapalakas ang mga relasyon. Ito ay isang pagkakataon na ipaliwanag ang iyong pananaw, mga pag-asa, at mga plano para sa hinaharap. Ang malinaw na komunikasyon ay susi upang lahat ay makapag-adjust sa bagong sitwasyon, pinapanatili ang mga ugnayang damdamin na matibay at malusog. Mula sa simula, ang iyong presensya ay naging mahalaga para sa taong ito, na lumilikha ng isang ugnayan na parehong pinahahalagahan at pinapahalagahan sa maraming bagay. Ang espesyal na koneksyon na ito ay binuo ng maingat at pagmamahal, na nagiging mahalagang bahagi ng buhay niyong dalawa. Kaya, kapag gumawa ka ng mga desisyon na umuuga sa relasyon na ito, natural na magdulot ito ng malaking epekto. Siya ay nagsusumikap na maintindihan kung ano ang ibig sabihin ng iyong mga desisyon, lalo na kung ito ay nagpapahiwatig ng isang hangarin mo na higit pang palalimin ang ugnayan na ito. Ang posibilidad ng isang mas malalim at romantikong relasyon ay nagpapapuno sa kanya ng pag-asa, nagpapakain sa isang tahimik na pangarap na marahil ang ugnayan sa pagitan niyo ay maaaring maging mas makabuluhan. Sa kabilang banda, may isang tahimik na pagtanggap na kahit na hindi mangyari ang ebolusyon na ito, ang pagkakaroon mo sa paligid ay isang malaking benepisyo na. Ang presensya at pagmamahal na inyong pinagsasaluhan ay lubos na mahalaga para sa kanya. Ang ideya ng pagkawala ng espesyal na koneksyon na ito dahil sa maling pagkaunawa sa iyong mga kilos ay lubos na nagpapakaba sa kanya. Pinahahalagahan niya ang relasyon na mayroon kayo upang ipagsapalaran ito ng mga maling hinala tungkol sa iyong mga motibo. Kaya't maaaring siya ay tila medyo naiiba ngayon habang pinoproseso niya ang bagong yugto na ito. Ang reaksyon na ito ay natural, sapagkat ayaw niyang ipagsapalaran ang mayroon kayo dahil sa mga maling pagkaunawa. Sa gayon, mahalaga na manatili kang matatag sa iyong mga desisyon, hindi lamang sa mga apektado ng relasyong ito, kundi sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ang katatagan sa iyong mga pagpili ay nagdadala ng seguridad, na nagpapahintulot sa kanya na mag-adjust sa bagong realidad ng hindi natatakot sa mga maling pagkaintindi. Ang pakikipagkomunikasyon ng malinaw at bukas ay maaaring makatulong na ipaliwanag ang iyong mga intensyon at mapawi ang anumang pagkabalisa na maaari niyang nararamdaman. Ang kaliwanagan na ito ay mahalaga upang parehong magawang tuklasin ang kahulugan ng pagbabagong ito, nang walang pagmamadali o pressure, iginagalang ang oras at damdamin ng isa't isa.
Bukod pa rito, ang yugtong ito ay kumakatawan sa isang pagkakataon para sa parehong makilala ang isa't isa ng mas mabuti at higit pang patibayin ang relasyon. Ang pag-uusap tungkol sa mga damdaming kasangkot, mga inaasahan para sa hinaharap, at mga pangarap na pinagsasaluhan ay maaaring lumikha ng mas malalim na pagkakaunawaan sa pagitan niyo. Ang sandali ng katapatan at bukas na pag-uusap na ito ay isang pagkakataon upang magtayo ng isang mas matibay na pundasyon para sa relasyon, kung saan parehong makakaramdam ng seguridad at pagkaintindi. Mahalagang tandaan na ang mga pagbabago, gaano man kahirap sa simula, ay madalas nagdudulot ng mga pagkakataon para sa paglago at pagpapalakas ng mga ugnayan. Kaya't yakapin ang yugtong ito ng may kumpiyansa at positibong pananaw. Ito ay panahon upang palakasin ang komunikasyon, tiwala sa isa't isa, at pagmamahal na inyong pinagsasaluhan. Magtiwala na sa pamamagitan ng pasensya at pag-unawa, kakayanin niyong lampasan ang bagong yugto na ito, lumalabas na mas konektado at mas matibay. Ang panahong ito ng pag-aangkop ay isang patunay na ang inyong relasyon ay matatag at may kakayahang mag-adjust sa mga pagbabago. Ipinapakita nito ang tibay at lalim ng ugnayan na inyong pinagsasaluhan, na sa kabila ng mga kawalang katiyakan at hamon, ang pagmamahal at pag-unawa sa isa't isa ay kayang malampasan ang anumang balakid. Ito ay isang mahalagang sandali para sa inyong dalawa, kung saan ang bukas at tapat na pag-uusap ay nagiging mas mahalaga. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng inyong mga iniisip at pakikinig sa kanya, mapapalakas niyo ang koneksyon na mayroon kayo, anuman ang direksyon nito. Ang ugali ng pagbabahagi ng iyong mga motibasyon sa mga taong nagmamalasakit ay mahalaga. Ito ay isang kilos ng pagiging bukas at respeto, na nagpapakita kung gaano mo pinahahalagahan ang relasyon at opinyon ng mga mahal mo. Gayunpaman, mahalaga rin na protektahan ang iyong sarili laban sa mga panlabas na impluwensya na maaaring sumubok na sirain ang iyong kumpiyansa. Hindi lahat ay makakaunawa sa iyong mga pagpili at intensyon, at ayos lang iyon. Ang susi sa matagumpay na buhay ay ang pagtitiwala sa iyong intuisyon, ang panloob na kumpas na naggagabay sa iyong mga desisyon patungo sa hinaharap. Magtiwala sa iyong sarili at sa karunungan ng iyong puso, sapagkat alam nito kung ano ang pinakamainam para sa iyo. Sa mga sandali ng pag-aalinlangan at pagdadalawang isip, kapag pinili nating sundan ang isang di karaniwang landas, ang tiwala sa ating intuisyon ang naggagabay sa atin. Bagamat ang takot sa hindi kilala ay naiintindihan, hindi ito dapat pumigil sa atin. Ang pagharap sa mga bagong hamon at pag-alugad sa mga hindi pa natutuklasang mga horizon ay maaaring eksakto ang kailangan natin upang makamit ang makabuluhang personal na paglago at matuklasan ang mahahalagang aspeto tungkol sa ating sarili.
Madalas, ang mga hindi inaasahang landas ang nagdadala sa atin sa mga karanasang mayaman at nagbabago, na hindi natin mararanasan kung tayo ay kontento lamang sa kaligtasan ng ating komportableng lugar. Kung pakiramdam mo ay nasa isang sangandaan ka o nasa harap ng isang hindi kilalang pagkakataon, magtiwala sa iyong intuisyon at gumawa ng hakbang pasulong. Kahit na ang landas ay hindi tiyak at mahirap, ito ay sa pamamagitan ng tapang na tuklasin ang hindi kilala na natatagpuan natin ang mga bagong perspektibo at posibilidad. Tandaan na normal ang makaramdam ng kaba sa harap ng hindi kilala, ngunit ito mismo ang mga sandaling ito na nagbibigay sa atin ng pagkakataong lampasan ang ating mga sarili at lumago. Sa pagtanggap sa mga hamon na dumarating sa ating landas, binubuksan natin ang mga pintuan para sa isang hinaharap na puno ng mga tuklas at personal na tagumpay. Mahalaga ang pag-unawa na ang iyong landas ay natatangi at ang mga desisyong ginagawa ay dapat na nakaayon sa iyong sariling mga hangarin at aspirasyon, hindi sa mga inaasahan ng iba. Sa pag-usad, kahit sa harap ng mga hindi pagkakasundo ng opinyon, pinapalakas mo ang iyong integridad at pinatibay ang iyong kalayaan. Bawat hakbang na ginagawa ay isang pahayag ng iyong pagkakakilanlan at ng iyong karapatan na tukuyin ang iyong sariling kapalaran. Ang pag-unawa na ang iyong paglalakbay ay natatangi at ang mga desisyon na ginagawa ay dapat magpakita ng iyong mga hangarin at aspirasyon, hindi ang mga inaasahan ng iba, ay napakahalaga. Ang prosesong ito ng pagsulong, sa kabila ng mga nagkakaibang opinyon, ay nagpapalakas ng iyong karakter at pinagtitibay ang iyong autonomiya. Bawat hakbang na ginagawa ay isang pahayag ng iyong pagkakakilanlan at ng iyong karapatan na pumili ng iyong sariling landas sa buhay. Sa prosesong ito, ang bukas at tapat na komunikasyon sa mga taong nasa tabi mo, lalo na sa espesyal na taong ito, ay mahalaga. Sa pamamagitan ng pagpapaliwanag ng iyong mga dahilan at pagbabahagi ng iyong mga pangarap, hindi mo lamang pinapalakas ang inyong mga relasyon, kundi nagtatayo ka rin ng isang matatag na suportang bilog. Ang bilog na ito ang magiging iyong seguridad, na nag-aalok ng pagsuporta at nakabubuong feedback kapag kinakailangan. Kaya tandaan, ang iyong pananaw, tapang, at tiwala ang naggagabay sa iyong landas. Ang mga hamon at mga kawalan ng katiyakan ay bahagi ng paglalakbay, ngunit ang iyong determinasyon sa pagtupad ng iyong mga pangarap ang nagtatakda kung gaano kalayo ang iyong mararating. Walang mas nakapagbibigay ng kasiyahan kaysa sa paglingon at makita na, sa pamamagitan ng pagsunod sa iyong puso at intuisyon, narating mo ang mga lugar na dati ay tila hindi maabot. Manatiling tapat sa iyong sarili, yakapin ang mga pagkakataon na iniaalok ng buhay ng may optimismo at bukas na isipan sa bago. Ito ang esensya ng isang buhay na lubos na namumuhay, na puno ng patuloy na pagkatuto at personal na ebolusyon. Bukod dito, mahalagang bigyang diin na ang bawat desisyong ginawa, bawat hadlang na nalampasan, ay nag-aambag sa iyong paglago bilang individual. Ang bawat karanasan, maging positibo man o negatibo, ay nagdadala ng mahahalagang aral na humuhubog sa kung sino ka.
Ang pagtanggap at pagkatuto mula sa mga karanasang ito ang nagpapayaman at nagbibigay ng kahulugan sa iyong paglalakbay. Huwag hayaang mabahala ka ng mga kahirapan o ng mga sandali ng kawalan ng katiyakan. Tingnan sila bilang mga pagkakataon para sa pagpapalakas at pag-unlad. Maniwala sa iyong kakayahan at sa kakayahan mong gawing tagumpay ang mga hamon. Tandaan na ang mga pinakamalalaking tagumpay ng sangkatauhan ay nakamit ng mga taong naglakas loob na lumabas sa kanilang comfort zone at nagpatuloy sa kabila ng hindi tiyak na landas. Ang iyong tapang at determinasyon ay hindi napapansin. Ang mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo ay makikilala at pahahalagahan ang iyong pagsisikap at dedikasyon. Sila ay nasa iyong tabi, nagbibigay ng suporta at pag-asa, ipinagdiriwang ang bawat tagumpay at nagbibigay ng aliw sa mga mahihirap na sandali. Sa wakas, tandaan na ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng mga tuklas at paglago. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang matuto ng bago, upang mas mapalapit sa iyong mga pangarap at upang maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Harapin ang bawat hamon ng may bukas na puso at mausisang isipan, at pahintulutan ang iyong sarili na magulat sa mga kababalaghan na maaaring dalhin ng landas. Sa pananampalataya, tiwala, at determinasyon, kaya mong makamit ang anumang naisin mo. Magtiwala sa iyong intuisyon, sundin ang iyong puso, at huwag titigil sa pangangarap. Sa huli, ang kabuuan ng bawat maliit na hakbang ang bumubuo sa mga malalaking tagumpay sa buhay. Manatiling matatag sa iyong landas, at hayaan mong magningning ka. Para tapusin, narito ang isang espesyal na panalangin na alay ko para sa iyo. Panginoon, sa sagradong sandali ng pagninilay, itinataas ko ang aking mga panalangin sa iyo, naghahanap ng gabay para sa taong ito na nasa harap ng hindi inaasahan at nakakagulat na desisyon na ginawa, isang landas na nag-iwan ng mga pusong puno ng pagmamahal sa isang estado ng malalim na pagninilay. Ako'y dumudulog ng may pagpapakumbaba para sa liwanag at pag-unawa sa gitna ng mga emosyon at kawalang katiyakan na kanyang hinaharap ngayon. Naway magliwanag ang kaliwanagan sa ulap ng kalituhan na magpapahintulot sa kanya na makita ang lagpas sa mga anyo, at naway ang katapatan at pagiging bukas ay maglatag ng daan para sa isang tunay na komunikasyon. Nanalangin ako para sa tapang na maipahayag niya ang kanyang totoong damdamin, at hanapin ng may tapang ang diwa at mga dahilan sa likod ng mga desisyong ito, lumayo sa mga anino ng takot at maling pagkakaintindi. Hinihiling ko na ang paglalakbay ng pagtuklas na ito ay maging isang bukal ng pagpapalakas para sa mga ugnayang nagbibigkis sa kanila, maging sa malalim na pagkakaibigan o sa isang pagmamahal na unti-unting namumukadkad.
Gabayan mo sila, O Panginoon, na magtiwala sa kanilang mga instinto, yaong mga bulong na naggagabay sa kanilang mga hakbang sa landas ng kabutihan at katotohanan. Naway yakapin nila, ng may bukas na puso at matibay na kaluluwa, ang walang katapusang mga posibilidad na inihahain ng buhay, alam na sa bawat sandali ng pag-aalinlangan o desisyon, ang iyong banal na presensya ay pumapalibot sa kanila ng pagmamahal at proteksyon. Naway ang karanasang ito, na puno ng mga aral at paglago, ay magdala sa kanila ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang sarili at sa isa't isa. Naway matagpuan nila sa gabay ng iyong biyaya ang kaligayahang kanilang hinahangad, na kinikilala na sa bawat hamon, may pagkakataon na palakasin pa ang mahalagang ugnayang pinagsasaluhan nila. Ipagkaloob mo sa kanila ang katahimikan upang tanggapin ang mga pagbabagong hindi nila makontrol at ang karunungan upang palaguin ang pagmamahal at pagkakaibigan sa lahat ng anyo nito. Sa ilalim ng iyong banal na patnubay, naway maglakad sila ng magkasama, tiwala sa iyong patuloy na pagbabantay at sa iyong walang hanggang pagmamahal na pumapalibot sa kanila. Naway ang landas na kanilang tinatahak ay maliwanagan ng liwanag ng pananampalataya, pag-asa, at walang kondisyong pagmamahal. Amen. Para maangkin ang mga biyayang nakapaloob sa mensaheng ito, i-type ang 1111. Huwag kalimutang mag-iwan ng positibong komento, sapagkat ito ay hindi lamang nagpapataas ng iyong sariling espiritu, kundi nagkakalat din ng kabutihan sa ibang mga manonood na maaaring naghahanap ng isang pag-angat ng positibo sa kanilang araw. Tandaan na ang bawat gawa ng kabutihan ay nag-aambag sa ikot ng mabuting karma na nagdadala ng positibong enerhiya. Sama-sama tayong magtulungan upang lumikha ng isang alon ng positibo. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe na ngayon at antabayanan ang susunod na mahalagang mensahe na naghihintay para sa iyo sa susunod na video. Naway ang Diyos at ang universo ay magliwanag sa iyong mga hakbang ng kapayapaan, pagmamahal, at pananampalataya. Amen.